dili na lang kita mahibong O may daghan mag unfollow sa tuwa kay ngano ang uban mang good dili ma kay ang ayon kay ang gusto nila silay mo lamang kay ngano nakaingon ko ana nga silay mo lamang iad ikuan kanila ifollow kanila ug mo follow back kanila ni follow back naman kanila i-unfollow na sad kanila pero guys ayaw na ninyo buhata kay ngano mas maayo pang kamu maoy wa follow back eh, nung kang kamu mo unfollow kay ngano ingna yung ano <laughs> kaysa mapiktuhan pud ang inyong performance ana ang inyong dashboard mapiktuhan pud inyong engagement maipiktuhan po magsuon-suon ka niya sagda na siya kay kanang basin po og, wala pa sa naasigyo siya ka sabut kay magunsa lagi na ang daghan ka followers o kay viewers bahala o wala ka baliki diha o follow back parehas ra gani sa ikiingon it's better to give than to receive mm. o anak lagi na siya guys kay kung kita palang diri no tanan kitang tanan kuntin creator tibuok kalibutan magtinabangay walay nas nasubos anong maingon man ko nga walay nasubos ni angat at tanan kay gitabangan magina to ang uban gitabangan na tinabangay man taninyo o pananglit ikaw ni agi sa akong wall mo comments ko ni mo muri ako ni mo engagement naman na tanaw na ko ang imong video ug tiwas engagement naman na siya mauna nga ka nang bisang gid og wa ula isa imong video kay komo ko ni agi kanako komo kay ko ni mo mo ko ang engage ko ni mo ingon ana unta parehas anang nagluto ka og kanang nagluto ka unya ang imong giluto diha dili kayo interesado no kay kana mura kumun ra pud kay bangay kana wayon ba ni kumun pud kuno anak lang ba bisan gid imong ingon ka ay kalamit naman ana uy bisan sa tan-aw nimo wa ka kasabot sa iyang giluto ino lang di ni mo naman ano iya kini bisan pag ni-react bisan pag inyo nang gihuman ang iyang video pero ni-react mo o og una-una nga wala pa mo lantaw ni comments mo daan ni react mo daan una ninyo gilantaw wa agya po na siya pintada guys sa in kana insaktong engagement kaya insakto lagi nga engagement manun una ang video una mo mo comments or mo react mao na siya kay bali mo lantaw ka sa iyang video mo lantaw na po ka sa lain video niya ni react ka na mo siya gap kaysa mo react ka nga wa ni mo lantaw tiwas or wa ka ni lantaw sa iyang video kuan man kana magsagunsun man asiya nya kita diri tanang lihok nato na ay kay dili mo mga tao man ta dili man mo si mita anak nga dili ka walay gap ang imong gibuhat diha walay limit ang imong gibuhat kay kanang magtu'u man na si mita og robot ka ingon anak ang dan paagi ni mitah dapat magpakatao ka nilantau man ka nilantau lantau ni muktiwas mo comments ka mo ka mo ka sa yang video mismo ingon anak sia kai aron ditadudahan diri bang robot ta robot ta mau bitang magabuyulion tangaki at lang tagri aku la pagani takahuman og wala pagani mo kahuman og lantau sa video no nauna-una namo react mo nang dili mga tumong ang inyong reaction dili mga tumong ang inyong tiha Oh, mao kay ang inyo ko mo liak lang ka engagement na, na. dili na mao. Oh. Kamo ragi apoy apiktuhan ana mapiktuhan ang inyong gilantaw sa video kung ikaw mismo nga nag-engage. Na di man ka mo tuo. O oh, ayaw engage da utiwas. tiwas. Ayaw engage ibutang lang na to. A ah, odi na ko ibutan kay tangagom sa iro. <laughs> Pananglitan lang. Nilantaw ka sa akong video ani mo gi Ang kanang imong kuan dashboard diya. di na magmalipayon. Masulub-on ang imong dashboard kay wala ka ni follow sa rose community standard nimita nga organic engagement ang imong igihimo da dili sa imo ra gyapon ng performance kayo bisan pag dugay gani nimo na dugay na kay kag engage guys dugay na kay kag engage kay manuni ang video mo manuni mo ang video niya mo comments ka mo react in organic way ka ba dugay pa mangani gid maulian hangtod nga hangtod ang tumog gina ikon pero maulian ra gid dugay guys imo na bahalag dugay basta naghimo ka sa insakto nga paagi